The resolution to deny A B S-C B N's franchise application is hereby adopted.
Yung iba, in favor of as far as suspension only, but I would say we do have the numbers perhaps for revocation.
Tingnan nyo nga naman, oh, talagang bilog ang mundo. Parang kailan lang A B S C B N yung nakasalang sa Kongreso. Ngayon, S M N I naman. Talagang weather-weather lang? Teka muna ha. Ano ba kasi meron sa S M N I at binubusisi ngayon ng Kongreso yung prangkisa nila? Una, ano ba muna ang K ng Kongreso? Particularly yung Committee on Legislative Franchises. Nasa Congress kasi exclusive power na magkaloob ng tinatawag na legislative franchise. Privilege at hindi karapatan ang prangkisa kasi limited resource na pagmamayari ng Estado ang broadcast frequencies. Hindi masyadong pamilyar ang publiko sa Committee on Legislative Franchises until twenty twenty. Yan yung taon na ibinasura ng komite yung application ng A B S C B N for a broadcast franchise for another twenty-five years. Mahaba ang paliwanag sa committee report. Sangkatutak yung justification ng mga kaalyado ni Duterte sa House. Speaker nun si Alan Peter Cayetano, remember? Pero obvious naman, gusto kasi ni Duterte ipasara ang A B S C B N. May galit eh.
Ikaw, A B S C B N, you're a mouthpiece of. You're out. I will see to it that you're out.
Fast forward tayo sa twenty twenty-three. Punteriya naman ng komite ang S M N I o yung Swara Sug Media Corporation ni Pastor Apollo Quiboloy. You know, yung anak daw ng Diyos na close friendship naman ni Duterte. May programa pa nga siya dito, di ba? Lumalabas na mouthpiece ni Duterte ang network. Dito madalas ma-amplify yung pangre-red tag ni Duterte at mga kaalyado niya. Remember, dito niya tinakot si Congresswoman France Castro na gusto raw niyang patayin. Pati nga Kamara na red tag na rin eh. So it appears minumulto itong paboritong network ni Duterte noong mga pinaggagawa niya sa A B S C B N noong twenty twenty. Kung ikaw si Duterte, may tawag dyan eh. Karma ba? Mainit ang mga kongresista kasi nagpapakalat daw ng fake news ang S M N I. In particular, na-trigger sila nang sabihin ng isang anchor nito na pumalo raw sa one point eight billion pesos ang travel expenses ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez. E pero sa record daw ng Kamara, nasa four point three million pesos lang ang travel expenses ng Office of the Speaker from January to October this year. Agad nagpahiring mga kongresista, sinabon yung anchor na eventually inamin na mali ang source niya.
Aminin mo ba na mali yung impormasyon mo?
Ngayon po.
Yes, Mister Chair.
Yes, that's why we need vetting. It was a commentary question.
Sa very clear, it is on record, it is on the minutes, inaamin po ninyo na nagkamali kayo ng information ninyo dahil sa nasabi nyo one point eight pero four point three lang.
Sinubukan pang gamitin yung Shield Law o Sotto Law.
I believe In the practice of journalism, the protection of the integrity and the trust and confidence of the source in the stories or in the information gathered related to stories are sacred.
Eh, pero hindi umubra kasi hindi naman pala siya accredited ng K B P. Yung Sotto Law, ito yung batas na nagbibigay proteksyon sa mga legit journalists para di sila mapuwersang i-reveal ang sources nila. Exception kung i-compel ang journalist ng korte o komite ng Kongreso na pangalanan ng source as demanded by the interest of the state. Importante po ang batas na to. Mahalaga kasi ang role ng mga legit journalists. Emphasis on legit ha, sa isang demokrasya. May mga sources na gusto magsalita kaso ayaw magpa-identify kasi manganganib ang buhay o kabuhayan nila. Pero syempre, hindi ka pwedeng basta-basta magpasaklolo sa Sotto Law kung hindi ka naman journo. Yung tipong propagandista ka na pinoprotektahan ang interes ng isa o iilang mga politiko. Huwag ganon. May mga nagiging instant journalists ngayon basta convenient. May separate video tayo tungkol sa paano ba maituturing na journalist ang isang tao. twenty nineteen ang pagkalooban ng S M N I ng bagong twenty-five year franchise. Four years later, may push na i-revoke ito dahil sa mga violations. Kasama di umano rito yung nakasaad sa Section four o Responsibility to the Public. Bawal kasi gamitin yung broadcast para magpakalat ng deliberately false information to the detriment of the public interest. Eh, kumusta ba ang S M N I? You be the judge. Ngayon, marami sa inyo nagigil sa S M N I ang suportado ang pagpaparevoke sa prangkisa nito. May tawag dyan eh, Schadenfreude. Actually, pinapasuspende din ng Kamara sa National Telecommunications Commission ang operasyon ng network dahil sa mga franchise violations daw. Pero habang tila finally may reckoning na sa favorite station ni Duterte, ingat-ingat lang din. Mali naman talaga ang red baiting na ginagawa ng network, pati na yung disinformation. Pero bakit kaya ngayon lang, after all these years, biglang umaksyon ang mga kongresista? Kasi nag-iba na yung political climate? Kasi biyak na yung unity team? Kasi maski ilan sa kanila, target na ng ilang anchors ng network? Don't get me wrong ha. Whatever the motive, tamang panagutin ng S M N I at may malinaw na reasons ang Kongreso para gawin ito. Pero paano kung mag-iba uli ang klima sa politika? Titindig ba ang mga kongresista sa tama o sa kung ano lang ang pabor sa interes nila?